Nagsagawa ng isang consultative meeting ang Senate Committee on Public Information and Mass Media hinggil sa papel na ginagampanan ng media sa public information dissemination tuwing may krisis o conflict. Dumalo ang iba't ibang representante ng iba't ibang media organization sa bansa. Naroon din ang ilang representative mula sa Presidential Communications Office, pati na ang inyong People's Television Network Incorporated. Sa pangunguna ni PTV General Manager Annalisa Puod, isa sa inusisa ni Senador Robin Padilla ay kung paano ang kahandaan ng mga media network kung magkakaroon ng krisis o gera.
Bilang General Manager po ng PTV, ako po ay maghihintay ng siguro po ng direksyon mula sa Presidential Communications Office kung ano pong messaging yung amin pong ibibigay sa taong bayan. At maganda po, I think it's very appropriate na pag-usapan po ito dun sa DND, sa AFP at doon po sa ibang agency para makapaglatag po yung national government ng mga ganyan nga pong direksyon kung sakali pong magkaroon ng ganyan ng sitwasyon. Ang PTV po, gagawin po namin yung aming magagawa para makatulong pong mag-provide po ng information. But yeah, I think it's high time that we build something. Hindi lang po dun sa disaster, but siguro nga sa panahon na rin ng gera.
Alam ko po, sir, meron tayong NDRRMC system, no, na nagagamit naman po natin for in case of public disasters or